Ayan. Hindi po porke wala na sa Kalingap ay babash na po natin or pag-iisipan ng kung ano man. Kasi karapatan din naman po nila yon na kung ayaw nila magpa-vlog, decision po nila yon. Hindi po natin pwedeng pagsabihan ng, um, kung ano man, ano? Hindi pwede natin i-judge. Even sa mga ano, beneficiaries natin ngayon, anytime pwede po silang ano sa atin, magsabi, mag-chat lang sila. Ako po mabilis po akong kausap, ano? Sa mga beneficiaries natin ngayon na ayaw na magpa-vlog, uh, okay lang po. Okay lang po sa akin, basta magsabi lang. Ayan. Di po tayo na, di po tayo yung ano, um, tumutulong na hahawakan sila. Porque tinutulungan natin sila ay hawak na natin yung kanilang desisyon. Kaya yun. Okay. Tanggapin na lang sana na wala talagang nararamdaman si Kalingap. Ayan po, abangan niyo po yung uh, Kalamansi Challenge ko kay Kalingap Dan, ano, para malinawan po tayo sa mga usapin, ano? Ayan. Press one nga po kung gusto nyong ikalamansi challenge ko si Kalingap Dan. Para yung ibang mga katanungan ay <laughs> malaman natin. Press one po. Ayan. Uy, ang dami nag-press one, oh. Ang dami nag-press one. Grabe. <laughs> Ayan. Okay. <laughs> Ang dami ah. Ayun. Sige po, uh, dahil marami nag-press one, kakalamansi challenge po natin si Kalingap Dan. Total, matagal ko na rin pong di na-interview si Dan. Huling heart to heart talk ko pa sa kanya nung tagal na. Sobrang tagal na nun. Tandaan niyo po yun sa personal ano ko account. Nung heart to heart talk natin si Dan, tandaan niyo pa yun? Kung may nakapanood man sa inyo sa second account ko. One, tapos si Joy ang mag- <laughs> ano yung gantihan? Pambira. Ay, si Juby po. Opo, uh, wag po kayo mag-alala, babalikan ko po yun. Ano? Buti nga po kanina, nakadalawang vlog tayo. Nakadalawang vlog tayo ngayon. At may bago tayong scout, abangan niyo po mga kalingap. Uh, dalawang magkapatid, ah, magkapatid po, no? Dalawang magkapatid. Kambal, yan. Abangan niyo po mga kalingap yun. Bro Rab, si Kuya Bobby baka pwede kalamansi <laughs> challenge din. <laughs> Pambihira. Anong tatanong ko kay Kuya Bobby dyan?
Gulo ng buko. Nag-basketball po kasi kami. Okay. Kuya Rab, kaibigan mo yung may crush kay Baby Carla. <laughs> Ayan. Si ano po yon, si J P, si Joseph. Uh, isang nurse po sa Germany. Uh, isa po sa mga best friends ko. Ayan. High school, since high school po. Um, actually, ano po, tatlo po yung <laughs> tatlo yung ano ni Joseph, yung nasundan niya, kumbaga yung hinahangaan niya sa ano, Kalingap Angels. Tatlo yung ano niya. <laughs> Gusto niyo po bang malaman <laughs> kung sino-sino? Si Joseph po yung kaibigan po namin na nurse sa Germany, matangkad po. And yun, nung nag-, nagkita-kita kami, meron siyang tatlong Kalingap Angel na yung parang sabihin natin na hinangaan niya, sinubaybayan niya. Nung jowa niya po, po si Mel. Oo, yun yung last na interview ko kay Dan. Sila pa nun ni, ano, ni Mel, kapatid ni Jack. <laughs> Bakit? Totoo naman. <laughs> O sige, sabihin ko kung sino yung ano, ah, tatlong ano ni Joseph. Tatlong sinubaybayan niya nung nasa Germany siya. No, ngayon nag-uwi siya bakasyon. Si Carla, yung isa, hindi na po Kalingap Angel, hindi na po Kalingap Beneficiary. Si Erica, saka si Joy. <laughs> Yan po. Yan po si Joseph. Pero ngayon, si Carla yung pinaka ano niya, yung gusto niyang ano, um, makita. Basahin mo message ni Medit. Nag-message ba si Medit? Ayan, nasan, nag-message ba si Medit? Di ko nabasa. Rob, since kusa umalis si Medit sa Kalingap, baka pwede announce nyo rin na huwag na nila ibabash si Joy. Ay, opo, sa mga fans po ni Medit, ano, ay huwag po nating i-bash si Joy. Palagi ko naman po sinasabi yan sa lahat, no? Huwag po nating i-bash si Joy. Ayan.
Naku, sarado mo ng bakod, Kuya Jomar. <laughs> Kuya Rab, paki-clarify din po yung about sa... Ayan. Ayan po. Sa, yung sa sponsors po, di ba? Um, ay, si Medit pala to. Si Medit pala to. Ayan. Medit Barcelonia. Okay. Kuya Rab, paki-clarify din po yung about sa direct sponsor para malinawan ang lahat. Malinis pangalan. Malinis ang pangalan mo, lalo na po sa ibang Kalingap Reactor. Salamat po sa live, Kuya Rab. Ayan po. So, ayan. Di ba palagi ko naman pong sinabi nung nakaraang mga live ko na si Medit lang po yung uh, binigyan ko ng uh, privilege or tawag dyan. Siya lang yung binigyan ko ng um, yun nga, privilege para um, sumagot sa mga sponsor, di ba? Kasi may mga reason tayo. Una, ang Naga po ay malayo, ano? So, hindi natin, ano, kumbaga, na not, uh, kumbaga, um, not anytime, pwede tayong pumunta doon sa Naga. So, kung may mag, ano sa atin, matatagalan. Eh, nung time na yon talaga is walang-wala po talaga sila Medit, ano. Talagang, uh, may, yung papa niya, na aksidente pa, ano, yung na ano sa hagdan. And siya lang talaga yung nagtitinda, no. So, ako naman, sige, uh, ako mismo nagsabi po, di siya nag-ano, hindi si Medit nag-ano, hindi siya yung nag-request sa akin, no. Ako mismo yung nagsabi, sabi ko, kung may mag-contact sa sponsor, um, okay lang sa akin, basta sabihin mo lang sa akin, update mo lang ako. Yun po, yun. Ano? Kaya wag po nating i-bash si Medit kung bakit sumasagot siya sa sponsor. Kasi yun po yun, siya po ay binigyan ko ng uh, basbas, no? May basbas po yan sa akin na uh, sumagot sa sponsor. Siya lang po ang binigyan ko niyan. Ibang Kalingap Angels, wala po yan. Kasi nasa rules po yan. Ano? Kasi nga po, malayo po si Medit. Saka, ayun, saka nakita ko na si Medit ay, ano, nakita ko sa kanya na siya ay, kumbaga, um, matured, matured enough to handle that kind of situation. Wow, English. <laughs> Yun, di ba? Yun nakita ko. Sabi ko ay, iba to si Medit. So, sige, uh, bigyan ko siya ng basbas na ano. Kasi di ba yung iba, mga bata pa, madali pang maano, madali pang uh, maligaw ng landas, ano?